Hello everyone! Mga anak niyo ba ay pihikan o mahirap pakainin ng gulay? So meron akong another gulay recipe na ituturo sa inyo na tiyak na magugustuhan ng mga anak niyo. Sure, gaganahan yung mga anak niyo kumain ito. Ito ay isang simpleng gulay recipe lang. Tara, samahan niyo ako magluto ng isang gulay recipe na tiyak na magugustuhan ng mga anak niyo. So, panoorin at tapusin ang video na ito.
So, meron tayo ditong grated carrots, meron na rin siyang bawang, sibuyas, harina, saka nilagyan ko ng maraming paminta. So, naglagay na ako ng pampalasa, Magic Sarap, then tatlong itlog.
Ma, ma.
So, nilagay ko lang yung itlog dyan, tapos halu-haluin lang ng maigi until combined yung lahat.
Kasi papag kuha imo lang ana masuot na gyud ni.
So, nagpainit na tayo dito ng mantika. So, nilagay na natin yung um, ating carrots. So, ganyan lang po. Um, parang gagawa lang po ta- gagawa lang tayo ng tortang carrots. Ito po ay masarap. So, try nyo mga moms at sigurado akong magugustuhan to ng mga anak nyo. Healthy na, masarap pa. So, try, have a try po. Tiyak na magugustuhan ng mga anak nyo na hindi mahilig kumain ng gulay. Thank you for watching!